Ayan nga pala mga ka-viewers, bumili tayo ng mga anik-anik. <laughs> Ng mga anik-anik dito sa ating tindahan. Ayan, kaaalis lang. Tsaka ko lang naalala, sabi ko, bakit hindi ko siya binidyohan? O, di ba? Dapat yung mga ganap natin dito sa tindahan ay naka-video. Alam nyo na. <laughs> Alam nyo na, di ba? Vlogger, vloggeran pa kayo. <laughs> Ano ba yung vlogger, vloggeran na yan kay nakakalimot? <laughs> Habang umu-order ay dapat kumuha na. <laughs> Hindi nakuhaan, o diba? Nung natapos na ako nagbayad, tsaka ko naalala, umabot siya ng 700 ano lang naman mga ka-viewers, 723, o diba? Nung tapos na ako, sabi ko, ay bakit nga ba hindi ko binidyohan? Alam mo naman, eh, vlogger-vloggeran tayo, diba? So, kailangan yung mga ganap-ganap natin dito sa tindahan ay naka-video. Ate pa, o ayan, huli man, ay nakahabol pa din naman. Ayan. So, mga ka-viewers, ayan, kumuha tayo ng sinulid, assorted. O, ayan. Ayan. Sa mga malapit dito sa Nesty Store, ayan, may sinulid na ulit tayo. Kasi naubusan na ako ng mga sinulid. So, ayan, kompleto na ulit tayo ng kulay. Tapos, ayan, ang kuha ko pala nito ay 4 isa. Yun. Ang benta ko naman dyan ay 7. So, ito naman, ang ating cuticle remover. Ang kuha ko naman dito ay 6. So, ang benta ko lang naman dito ay 8. So, okay na yun. Meron tayong 4 pesos. Tapos, itong ballpen, yung panda, ayan. Ang kuha ko lang nito ay 7. So, ang benta natin dito ay 10. So, okay na yun. Kunti-kunti lang ang tubo natin. So, ito naman, ang kuha ko ay 15. Ang 15 ang isang ganito. So, ibenta natin siya dito ng 6. O, 6 ang isa. Ang isang peraso ha. So, 20 ang isang apat na peraso. Yun naman ang benta natin dito. So, double A, triple A, ayun, pareho lang ang presyo. Tapos, ayun nga, syempre, kumuha tayo ng perdible. Ang gamit talaga natin dito ay pang-display sa ating mga chichirya. Ayun. Ayan, di ba? Yung mga chichirya ni Madam ay medyo maliwaliwanag na naman. So, mas more na ginagamit talaga ito ni Madam sa pag-display ng mga chichirya. Pero pag may bumili naman ay dos isa. Ayun. Tapos ito naman, syempre, may piso tayo. Tapos, syempre, ayan nga, kumuha ako ng 12-12 lang na Ano tawag dito? Lighter. So, ayan. Dosing may ilaw, dosing wala. So, ayun lang. Kasi yun pa lang naman ang kulang natin dito sa tindahan. So, ayun, bumibili lang ako dito sa mga dumadaan. Tapos, in case man na wala sila, meron ditong DB Mart sa amin na halos ganun din ang presyo. So, doon ako kumukuha, doon ako nagpapabili. Pero pag dumaan naman sila, ayan, kaya nga bumibili-bili din ako. So, ayan, yan lang naman mga ka-viewers. Kunti-kunti lang talaga ang bili ko dito sa mga lighter kasi naman, lagi din naman silang dumadaan. So, at saka hindi rin masyadong mabili dito kay Madam. So, bawal din mag-stock ng, nag-stock lang ako ng marami dito ng Pasko. Ayun, magpapasko at mag-New Year. Ayun, doon ako kumuha ng maramihan. Kasi nga, syempre, dadaan yung Pasko, dadaan yung New Year. Syempre, mabili sa atin. Kasi mabenta talaga ang lahat sa atin pag ganyang mas Pasko, New Year. Kasi nga, siyempre, maraming pera yung mga tao. Tapos, maraming mga tao nandiyan lahat sa bahay. Tapos, maraming mga nagbabakasyon. Maraming nangangapit bahay. Maraming pumupunta na sa mga bahay-bahay. O di may mga bisita, ganon. So, bumibili sila. So, kaya ayan. Ngayon, dahil tapos na yung Pasko, kaya pa, yung pa 12-12 lang. Pero meron pa naman akong tira doon. Kaya 12-12 lang muna yung kinuha natin, mga ka-viewers na. Ang kuha ko pala nito ay 7 pesos isa. So, benta ko siya ay 10. So, okay na yun. Hindi na masama. Hindi ka na namasahe, hindi ka na nagbiyahe. Nandito ka sa bahay, bukas. Dinala lang nila. So, hindi ka na napagod. Wala ka pang bayad sa pamasahe. So, kaya, okay na. Kahit pa konti-konti lang ang tubo, may tubo pa din naman. O, ayan, diba? O, ayan, ito lang muna ang ganap ni Madam. So, mamaya ulit. Bye-bye! Ang dosing ni Madam. <laughs> Kain tayo. Pananghalian. Ang oras ay 12. Chicken, ang sarap. Hindi ko alam kung saan galing to. Patapos na ako. Tapos, binibigay ko kay Mia. Yan. Nakain ko na yung tatlong ganito. Sabi ko kay Mia na yan. Kasi kami lang naman dito. Ayaw. So, kailangan ko siyang ubos. Kailangan ko siyang ubusin kasi bigay lang to ng anak ko kagabi pa daw to. So, ininit ko na, ha? Wait lang. Ano ba yun? Iniwan ko yung camera ko bukas. Nagtinda ako. Kaya yun.
Yun nga mga ka-viewers, 5 piraso yan. Kumain yung anak ko sa labas, siguro hindi lang naubos. Pero ang sarap niya ah. Sabi ko kay Mia, sa kanya na itong dalawa, naubos ko na yung tatlo. Ayan, tapos na ako kumain. So may kanin pa ako, hindi ko na kinaya kasi nga, pinapak ko na. Tapos, yun nga, may hampa ko dito. Ayan, mapagkamalan pa tayo dito nagsusugal. Si Mia, naglalaro ng baraha. Yung baraha ko sa tindahan, kinuha, tapos nilalaro. Ayun, dito nakalagay sa mesa. Mamaya, sasabihin nyo, nagsusugal ako dito. <laughs> Ayan, meron ditong ham. Almusal namin kanina. So, dahil sa walang kumain, hindi kumain yung isang anak ko kasi umalis sila. Kaya ang daming tira. So, ako naman, palaman lang ako kanina sa pandesal, hindi ako nagkanin. Kaya ayan, parang busog na busog na ako. Tapos, nangyari, nabitawan ko. Kaya ayan, pinipilit ko siyang ubusin mga ka-viewers. Ang kalat ko kumain. Kasi si Mia ayaw. Anong ulamin mo, Mia? Ay, naku, tigilan mo ako. Marami tayong pagkain dito. Hirap-hirap magliluto. Kung ayaw mo tong chicken, maghaham ka, ha? Ano, mga ayaw mo talaga tong chicken, ha? Sarap nga, eh. Ang dali. Yeah. Nga mga ka-viewers, sinong relate dito? Bago ka matapos kumain ay masakit na tiyan mo. <laughs> Kakabalik-balik sa tindahan. Kaya ayan, kumuha na lang ako ng Sprite. Para hindi ako masyado maumay. Kasi kailangan ko siyang ubusin. Baka pumanis na. Mia kasi. Ayaw kumain. Ayaw ko na siya ipagmamaya pa kasi may cheese eh. Baka masira. So, kailangan ko siyang ubusin. Kaya ang ginawa ko, hindi ko na lang inubos yung kanin ko. Para ito yung magpapabusog sa akin. No? Kain tayo. With matching Sprite. <laughs> Ayan mga ka-viewers. Nag-share-share lang naman ako ng mga ganap-ganap. 12 na. Bukas laba din muna ni Madam. Hindi muna ako lalayas bukas. Ang dami kong gagawin. Mananahimik muna ako ng ilang linggo.
Wala munang gala-gala. Kasi nga, nanawa na ako sa kakagala. Dahil nga dun sa pagpapa-inject ng ano kay Mia, puro gala ginawa ko. Kaya ngayon, tahimik na ako. Tapos na, ayan. Sa mga di pa pala nakakaalam, tapos na yung inject ni Mia. Ayan, nagtapos kami nung Friday. Bali, 3 beses pabalik-balik. Yun nga. Okay naman sa awa ng Diyos naman na iraos. Yun nga lang talaga mahirap sa pila. Tapos, medyo perwisyo siya kasi nga, kailangan ko talaga magsara ng tindahan. Yun, kaya walang income.
Ice cream nga po.
Habang sarado ang tindahan. Anong ice cream ba?
Ito oh.
Ah, sige. Siyempre, habang sarado yung tindahan, walang income. Kaya medyo naging perwisyo din siya. Medyo para sa akin, hindi rin naging maganda kasi nga, ubos ang oras sa labas. So, wala tayong income. Ayun, di ba mga ka-viewers? Yan ang mahirap sa may tindahan ka. Tapos, wala kang mautusang magbantay. So, kailangan ikaw talaga. Ang lahat ng kikilos, so sarado. Sarado pag aalis ka. Kaya kailangan si Madam ay walang gagawin sa buhay. <laughs> Dito lang sa loob ng tindahan. Pero dahil dyan sa, mukhang hindi ko na talaga siya kaya mga ka-viewers. Dahil nga panlima nga ito, so pang-apat ko na to. Hindi ko na talaga siya kaya. Kaya last na ito. Ayun nga, may bumibili na naman. Kaya ayun. Hanggang dito na lang yung vlog ko mga ka-viewers. Bye-bye! Happy lang ang life.
Ice cream nga po yung chocolate, yung tig-10.
Isinama ko lang naman kayo sa aking kain-kain.
Yung ayun po. Ito po. Ito.
Okay ba? Yun nga, o diba? Kaya parang kahit hindi ka pa busog-busog ka na kasi nga tayo ng tayo. Kaya nakailang balik na ako sa isang pirasong <laughs> hiwang chicken lang yung kinakain ko. So, ayan na nga mga ka-viewers. Bye-bye na nga. Happy lang ang life.